Ibinunyag ni Meme Vice na nagmotor ang KimPau noong block screening ng The Breadwinner. Kaya naka all black at leather jacket. Bistado na sila, kaya bet na bet ni Paulo itong si Kimmy. Napaka-cowgirl. Siya lang ang bukod tanging babae na nakakasabay sa trip ng aktor. Palaging go ang aktres. Kaya naman pala parang medyo gulo ang hair ni Kimmy sa likod at yung suot na jacket. Nag-road trip sila ni Jowa para makaiwas din sa mahabang traffic that night. Ayon nga sa mga reactions ng mga supporters o fans, iba din kapag may bagong ayuda. Kahit ako, hindi expect na magmomotor sila. Siguro galing sa taping ang dalawa. Tapos dumiretso na sa mall kung saan sila manonood. Lumalabas din tuloy ngayon ang mga naging interview ni Kim Chiu way back twenty twenty-three na kung saan ibinahagi nito na never nagsusuot ng all black dahil hindi ito komportable at napaka-daring para sa kanya. At kung makakapagsuot man daw siya umano ng ganoong outfit, may nangyaring himala. Himlay kung himlay. Walang kawala ang impormasyon na ito. Ngayong taon, first time magsuot ng all black with Paulo Avelino. Ibig sabihin, may himala na nga talagang nangyayari. Napakagandang ayuda para sa KimPau. Anong sa inyo rito?